Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. So mga kumarites, may panibago na naman tayong i-unbox. Ay aba, order na order si Kumarites. Ay wala na nga trabaho.
Charot.
Charot lang, nakancel lang naman yung pasok namin, kayo naman. So for today's unboxing, nag-order lang pala ako ng t-shirt dito sa ating Nota app. Dahil Diyos ko, yung aking anak ang bilis lumaki, ay wala na mga pang araw-araw na damit. At dahil mas maganda talagang umorder kapag naka-live, kaya naman ayan na, pa-order ako nito. X L na nga yung in-order ko dahil gusto nga ng aking anak ay yung mas malaki nga sa kanya yung mga t-shirt. Grabe guys, napakamura ko lang to nakuha, sixty-two pesos lang. Kaya tatlo na yung kinuha ko para meron siyang tatlong pang araw-araw. Mas maganda nga yung ganitong mga design dahil hindi masyadong O A. Yung mga design nga niya ay minimalist lang. O alam niyo yung minimalist, hindi ko rin alam yun. Basta yun na yun. Dalawang kulay itim nga yung in-order ko at isang puti. Medyo delikado nga tayo dito sa puti. Ano, minsan kasi inapapasama sa mga dikulay. So yun, yung mga napili ko nga eh, ang gaganda nga ng design. Pagkagising nga ng aking anak, eh sabi ko nga isukat niya nga itong aking mga binili. At buti na nga lang eh yung malalaking t-shirt na nga yung in-order ko dito sa aking anak dahil nga ang bilis lumaki. Ay kita nyo naman at halos kasyang-kasya nga lang sa kanya. Ay gustong gusto na nga isuot, sabi ko nga ilalabhan ko muna bago nga niya suotin. Tapos yun, maya-maya ay gumayak na nga rin ako kasi nga mamamalengke nga kami ngayon. Eh itong aking asawa nga ay maagang umalis kanina kasi nga kukuha sila ng baboy dahil magkakatay nga sila. Pagkabalik nga niya, iniyakag na nga niya ako na umuwi ng bayan. Tapos may lumapit sa aking asawa na batang nanlilimos. Tapos may kinakain yung bata. Tinanong nung aking asawa kung ano yung kinakain niya. Ay nakita niya sampalok yung kinakain ng bata. Tapos tinanong ng aking asawa yung bata kung gusto niyang kumain. Tapos yung nagtitinda nga dito, sinimplihan pa yung bata na wag daw doon. Kaya yun, sabi ng bata, iti-take out na nga lang daw niya yung ibibigay ng aking asawa na lugaw. Sabi ko nga sa aking asawa, bakit bawal? Eh hindi naman sila yung magpapakain. Kaya ayun, yung bata nga itinake out na nga lang yung ibinigay ng aking asawa na pagkain kaysa naman sampalok ang inuumagahan agang-aga. Actually mga kumarites, hindi ako masyadong maawain sa mga nanlilimos, lalo na't alam ko na kaya naman nila magtrabaho. Mas naaawa ako dun sa mga disabled na hindi na nga kaya magtrabaho, tapos yung mga matatanda. Mas dun nga ako nagbibigay. Tapos dito naman sa mga bata, mas maganda talaga pagkain yung ibinibigay sa kanila. Pero wag ka mga kumarites, merong ibang nanlilimos na choosy pa sa mga ibinibigay ha. Minsan yung iba nakaulit na, uulit pa ulit. Nako, sa loob ng palengke madami niyan. So ayan mga kumarites, nung umalis kami sa bahay, yung anak ko hindi pa nag-aalmusal kaya binilhan ko nitong donut. Dahil pag nauwi nga kami ng bayan, ito nga yung lagi niyang request. Mas okay nga tong Happy House Donut kasi bukod sa mura na, eh masarap na nga din yung pagka-donut niya. So yun, pagkakain nga namin dito, ang nangyari, yung aking asawa nagmamadali nang umuwi. Alam niyo kung bakit? Ay di ayun, pinagsakta ng tiyan. Kaya yun, di na ako nakapag-video sa palengke tapos umuwi na kami agad. Tapos pagka-uwi nga namin, eh wala naman siyang ginagawa, eh pinagawa ko na nga itong aking patungan sa C R. Ito nga sana yung lalagyan ng figure ng aking anak. Yun nga lang sabi ko, wag na lang at gagawin ko na nga lang patungan sa C R.
At buti na lang sa mga ganito nga ay nauutusan ko nga itong aking asawa. Abay wag ka, dati hindi yan maalam gumamit ng mga ganyan. Ngayon nga yung mga gamit nga sa construction, alam niya nang gamitin. Pagka-uwi pa nga namin, eh ayun, tsaka palang nagising tong aking anak. Minsan eh maririnig mo tumutunog na yung cellphone, kaya ayun, alam mo na kapag kagising yan. Tas ilang minuto ko palang nailalapag sa lamesa itong donut, ay Diyos ko po, pinasok na ng langgam. Kaya nga kumuha ako ng pinggan, tapos inilagay ko nga dito yung mga donut dahil yung box nga eh ipapagpag ko sa labas. Sarap mga kumarites itong butternut ng Happy House Donut. Yun nga lang, hindi siya kagaya ng Dunkin' Donut na chocolate nga yung loob niya. Pero okay na din at masarap naman. Kaya ayun, kumuha nga ako ng isa tapos pinaghatian nga namin mag-asawa. Namamahinga nga lang siya na at maya-maya nga daw niya ikakabit yung aking pinapagawa sa kanya. Ako naman, ikatatapos ko lang mag-ayos ng aking mga pinamili. Medyo mahaba nga yung walang pasok natin kaya naman magiging busy tayo sa pag-e-edit ng aking mga paninda. Pero bago nga natin umpisahan ang lahat, eh magtitimpla muna tayo nitong aking pang-detox. So guys, alam nyo na kung ano yung iniinom ko. Ito nga pala yung ating blooming shape. Akala ko talaga sa product na to hindi nga ako mababawasan ng timbang. At in fairness naman, eh meron ngang improvement. Tapos sabayan pa natin itong ating Hikari Ultra na pampaglow. Oh, diba? Ang arte-arte ng Mami Loy nyo, ang daming kaartehan sa katawan. Hindi to kaartehan mga kumarites, ito lang ay iwas agnas. O ay sige, kung gusto mong maagnas, edi huwag kang uminom ng garne. Charot lang, kayo naman, ayoko lang talagang ako ipagpapalit ng aking darling at baka naman sa akin ay mapangitan na. At tapos nga pala, bago nga pala kami lumabas ng palengke, nakakita nga pala ako nitong kutsinta. Ay grabe, ang mahal na pala ngayon ng kutsinta, sampung piraso isa na. Pero yung nakikita ko ng lako, minsan five pesos lang. Pero in fairness naman, kahit mahal naman itong kanilang kutsinta, eh masarap naman. Tapos bumili rin ako nitong sinukmani na may manatamis nga sa ibabaw. Pero mga kumarites, don't judge me. Kahit naman nagda-diet ako, eh, hindi naman pwedeng hindi tayo kakain ano. Baka naman sabihin nyo, takaw-takaw ko, ngayon nga lang ako kumain yan.
Uy, bakit galit?
Hindi naman ako galit, nagpapaliwanag lang. Oh, may in-order na naman tayo sa Orange app. Wala lang, wala lang kasi akong lagay nitong tissue holder kaya napabili ako. Tapos ito, itong mga sabon na to nakakalat dito sa lababo. Yung aking mag-ama kasi pag naghihilamos sa umaga, dyan na lang inilalagay. Kaya naman ayan, bumili nga ako nitong soap holder at inilagay ko nga dito sa gilid ng aming lababo. Para pag maghihilamos sila sa umaga, ay dyan na nga lang nila kukuhanin.
O diba, kahit papano ay hindi nakakalat yung mga sabon dito sa lababo. At pagkatapos naman yan, ayan, meron na naman tayong bubuksang parcel. Grabe, alam nyo, nung na-try ko to at umeffective sa akin, talaga namang ayoko nang mawala ng stock. Mga kumarites, kung gusto nyo mabawasan ng timbang nyo, ito ang itry nyo. Wala pa tayong exercise niyan ha, pero nabawasan na tayo. O ano pang inaantay mo, mag-check out ka na. Mga kumarites, lahat ng pinopromote ko sa inyo ay lahat yan ginagamit ko, kaya alam ko na effective talaga. So yun lang naman, bye!